Guys, good morning. Ngayon is uh, October thirty-one. So, punta na kami ngayon sa Forest Lawn.
Di ba dati na?
<laughs> Punta na kami ngayon kasi bukas may trabaho. <laughs> Kaya ngayon, punta na po kami na October thirty-one.
Mga guest sa resort.
May sakit ako.
So, may sakit ang aming Oniko iho.
Bibilang kita mamaya.
Ayan, katatapos lang po ng exam niya. Kaya lang, ayan, sinipon, na-stress sa exam. <laughs> Na-stress daw siya kasi ang daming cheater. <laughs> Joke.
Hindi ako napagpaalam kay Pare Jack.
Ayan. So, papunta kami sa Forest Lawn.
Ano pala? Ang ganda na ng takbo ng ano, adventure.
Ayan. Oo nga.
Tuwang-tuwa.
Ayan. <laughs> Thank you kay J B sa pagpagawa ulit ng adventure kung wala.
<coughs>
Ayan.
Nasa gitna yung ano.
Ah, dali lang naman eh. Ayan, malapit na kami sa Forest Lawn. Ay, bulaklak.
Oh, dito.
Ayan. <laughs> Ah, ay, ito, ang dami dito. Oh, di kaya mura dito.
Saan?
Oh, yun, oh. Ay, ito, ito, ito na lang tayo. Yan, oh. Nag-offer. Teka, wait lang.
Mura kaya yan?
Ayan. So, magkano kaya yan?
Yun oh, may isang.
Guys, nakabili kami ng flowers.
Sunflower.
Ayan, para kay Mamang Papang.
Sa Plants versus. Zombies.
So, murang-mura na po siya. Ayan, so binigay sa amin na two fifty. Ayan, guys. Oh, wow. Kasi maganda kasi orchid siya. So, sa ano, baka five hundred na to. Sa Undas mismo. So, ayan guys, papasok na kami ng Forest Lawn. Ayan. Ah, ang babait ng mga ano dito, guys.
Yan. Pa paano naman? Oh, dyan daw. This way. To chapel.
This way. Ah, doon, da, doon sa dati.
Di ko alam. This, ayun oh, dyan.
Bawal na.
Dito?
Oo.
Entrance only.
Ay, ito. May mga araw naman.
Ayun oh.
Araw-araw.
Yung parang dati, ganun din yun.
Oo. Ayan. So, dito na kami. Nakapasok na kami ng Forest Lawn. So, ayan.
Wala pa dyan.
Oh.
Hindi pa dyan.
Oh, doon pa.
Kabila pa. Parking area yan eh.
Maliliw.
Ano pala?
<laughs> Sige, tingnan, tingnan mo nga, anak.
Parang na yung anak niya.
Yan, dyan.
Magaling tong anak niya.
Oo. Kasi si daddy naliligaw eh.
O, diretso ka pa.
So, ayan.
Pasaya natin.
Mm.
Buti na lang, kasama ko ang anak ko.
May, may doggy oh.
Saan?
<laughs> Ayun, nasa S U.
Sana pala, dinala natin si Grande.
Ay, grabe. Ay, naku, ang daming puwap doon.
Nako.
Tapos, pre, diretso, no?
<laughs> Saan ba?
Diretso.
Oh, may ano eh, may, may guard.
Walang daan dyan.
<laughs> May guard. Ayan, may ganyan tayo soon. Diba, be?
Ah,
<laughs> Si Mamang Papang dyan na natin dadalawin sa ganyan eh.
ay, oo, be.
Ayan, sa ganito, guys.
Dito daw eh.
Eh, dito, wala.
Dito. Yun, no? Baka atin na yan. <laughs> Ay,
Aha.
Wala, hindi ba?
hindi, kay Jinggoy pala. Sorry po.
<laughs> For Villegas nga raw, Villegas family,
Kay Jinggoy yan.
Wala pa dyan.
sabi. Yeah, si Mamang
Sige, diretso ka.
Ano, dahan-dahan lang tayo para...
Papang, ayan, magkakaroon na rin ng ganyan soon.
Dito, kaliwa.
Oh, dito na ba, be?
Dito, tinitignan.
Ah, sige, doon na lang tayo dumiretso pababa, oh, papunta doon.
Wala kasing ano eh, puro parking area lang nakikita ko.
Oh, pwede na.
Ayan, may daan dyan oh.
Oo,
Ah.
Ayan oh, ayan.
ayun oh, yung paakyat tayo doon.
Sige, ayan oh, sa may entrance only, kaliwa ka.
O, yan, ito na.
Ito, ito.
Ah, ah, ayan.
Ayan, yan.
Yan lang nakikita naman na Kamya B.
Ayan, oo nga.
Ano ba tayo, Daisy?
No?
Hindi.
Jasmine?
Oo. Hindi.
Hindi, ano tayo? Ano nga ba yun?
Ano tayo?
Ang hirap banggitin yung ate.
Orchids?
Hindi.
Hindi.
Ano ba yun? Nakak...
Baka akasya, hindi.
Hindi. <laughs> Ano ba?
<laughs> Sige, diretso ka lang.
Nakalimutan ko na.
Pwede kaya tayo hanggang doon?
Oo, pwede yan.
Oo naman, wala pa namang ano ngayon eh. Sa ano yan eh? Sa mismong
Sa... Oo.
Saan kaya ba tayo?
undas.
Di ba doon tayo?
O, bababa tayo doon.
Bababa tayo ron. Diretso ka lang. Ayun, oh, sundan mo yung van na yan.
Inunahan ko. Ayun, sundan mo na lang. <laughs> Naliligaw na si Dad. <laughs>
Kaya hindi pa kasi nila eh.
Oo nga. Yan.
Oh, tuwig.
Ah?
<laughs>
Diretso pa. Sorry, naghahanap eh.
Diretso.
Di ba one way yun?
Oo nga. Oo.
Oh, baka one way yun.
Oh, worth it. O, iba yata siya. Iba rin.
Oh.
Sige, diretso ka. Hayaan mo na.
Diretso be. Ano, one side.
Doon tayo pa.
Ano yun, Kevin? Ay, hindi. Sa ano pa kasi yan eh. Wala pa naman tayong ano eh.
Wala naman kasi.
Ba't ba?
Diretso mo na. Hayaan mo na. Wala namang problema yan.
One side parking lang pala. Yun o, dito na tayo.
Oh.
Ayan, pwede ka nang lumiko.
Oh, diyan, kanan. Oh, di ba? Pwede naman dito. Sos naman.
Eh, ang ingay natin. <laughs>
Doon tayo sa kabila, pwede ba doon?
Oo.
Ayan, marami na rin palang ano.
A- ano pa pangalan?
Hindi, doon tayo umano, gumanon.
Oh, doon, ano nga, ano ba yun ta? Ano ba yun?
Doon sa...
Eh, Jasmine, hindi tayo Jasmine. Ano ba yun?
Hindi, hindi pwede. Di ba dyan tayo sa tapat?
Doon tayo, oh, sa pag-akyat pa doon. Dito sila, ano, para egay.
Sige, diretso mo pa. May nakaharang kasi. Alis ka dyan, dogo.
Ayan, no, maluwag na maluwag doon sa atin. Sige, go, go.
Oh, yun ah, maluwag pa tayo.
Mm, ito na yun, mahal na yun.
Oy, taho.
Yung tao?
Ayan, oh, naka-ready na guys yung mga tindahan.
<laughs> Ayo. <coughs>
So, pag kailangan nyo ng foods, ayan.
Ayan, Jasmine.
So, ready na po for undas.
Hindi, ano tayo? Diyan yata tayo?
Dito po yan sa Forest Lawn. Dito na, dito na tayo.
Saan?
Ito, Jasmine, oh, lumigaw ka na dyan.
Walang daan eh.
Walang daan.
Ay, doon, ikot. Pabalik tayo.
Balik tayo doon dati kanina sa taxi. Baka wala nang daan dyan.
Hindi, meron yan dito. Ayan, doon, oh.
O sige, diretso ka.
Ayun, oh. Oh, di ba walang harang dito?
Ito, walang araw.
Oh, ayan.
Ayan, wala. Napakaswerte.
Ayan.
Ang late ang daan.
Tapos, doon, akyat tayo papunta doon.
Ayan, sige.
Kasi, mm,
Oh, one way only. Tama, no? One way only. Di nakaturo sila.
oo nga, ayun, oh.
Ang late naman ang daan dito.
Ayan. So, paikot-ikot lang kami, guys, kasi maraming, ano, sinusunod na roadway.
Sana tayo? Di ba dito na tayo?
So, ayun doon, oh.
Oo nga, dito na tayo, Jasmine.
Mm. Hindi doon tayo, oh.
Paano ang parada kaya nito?
Ay, di pa ganun din.
Diyan,
Pag ganyan?
Oo.
diyan ka na. One side parking lang. Kaliwa ka na mag-parking ayun, oh.
Kaya, hindi. Ibig sabihin, pag ganyan.
Ah, siguro.
Yung kagaya dati. Saan na nga ba yung kay Mamang?
Ah, doon, oh, ayun, oh, doon pa sa may tricycle. Doon lagpas pa tayo, eh. Doon nga dapat tayo dadaan kanina, di ba?
Lampas pa tayo sa tricycle.
Oh, dito, ayan, oh.
Patag ka lang, daday. Vertical ka lang. Tingin mo yung ibang kotse, kotse o naka-vertical.
Tiga, dahan-dahan ka.
Pag ganyan lang, patag, diretso.
Hmm, eto, nandito.
Oo, direct.
Ayan, nasa may aso tayo.
Naliligaw si dad.
Ayun, oh. Hmm.
Pag ganun kaya.
Oh, sige, ayun, oh. May uh, diagonal naman dyan,
O ikaw. Pero
One
eh.
sabi one side.
side parking.
One side. Oh, anong ibig sabihin? Oh,
Diretso lang.
Diretso lang. Kaliwa ka lang.
oh, ito, ang daming aso.
Hindi, ibig sabihin diretso lang tayo.
Oo.
Siguro, malamang.
Kung walang umuwi. Saan na ba yung kailan? Ah, ito na pala.
Ayun, oh. Ay, ano ba yun?
Alis kayo dyan, dogaw! <laughs> Talaga itong mga aso, sinusurpo, sinusuporta na.
Ayan, so guys, andito na po kami sa puntod ni Mamang at Papang. Ayan.
One side, diretso lang.
So, nakarating din kat paliko-liko.
Oo.
Teka.
Hindi alam kung saan papasok.
Tingin mo yung mga kotse, dati.
Mm.
Naka one side lang sila.
Ah, yun, oh. Oo nga, ganun nga. One-sided nga, wala naman sinabing diagonal. One-sided.
Kasi noon kasi may ganun eh.
Oo, ano kasi may guhit na, di ba?
Pa-diagonal eh.
Pa, hindi, pa vertical.
Ah, so bukas, malamang
Pa, pa slant ba yun?
Diagonal ka. <laughs>
siksikan. Siksikan niyang bukas kasi one-sided eh. Oh.
Tsaka ano, nakakaligaw.
So guys, ayan, inaayos lang yung aming parking.
Asan na yung mga aso?
So, andito na kami.
Nagsilayasan yung mga dogo ah.
Oo nga.
Ito, ito na tayo.
Ayan, dito tayo, tapat.
Ayan o, kay Mamang Papang. Ayun!
Ayan, so, ayan. Na kami, nakarating na kami sa
Teka, titignan ko lang kung pantay yung parada natin.
puntod nila Mamang at Papang dito po sa Forest Lawn. Ayan. So, ayan, nakarating din kami sa kabila ng palikulikong daan. Hindi alam kung saan papasok, saan lalabas.
So tayo ng konti kasi pag may pumarada dito sa likuran natin, kawawa naman.
So, kaya nga, saka ano, wala pa naman gaanong tao.
Kantong-kanto siya eh.
Pero may mga nagpunta na, oh.
May mga
Tingnan mo. May mga naglagay na ng bulak.
Tingin mo yung mga aso oh.
Ang dami nga.
Kantong-kanto siya eh. Usod tayo kasi.
Wala ba dyan si ano? Sino ba yung aso natin, no?
Ewan ko.
Yung aso na <laughs> iniwan natin.
Ano sabihin?
Malaki na yun. Sana kaya? Ayan, so guys. Dito na kami. Inayos lang yung parking. So, ayan.
Daming aso oh.
Okay na siguro.